Ginawaran ng Seal of Child-Friendly Local Governance Award ang Pamahalaang Bayan ng Aroroy ng Department of Interior and Local Government at ng Department of Social Welfare and Development bilang pagkilala sa mga programang ipinapatupad ng L G U para sa kapakanan at pangangalaga ng karapatan ng mga bata. Sa ginanap na seventy-third Founding Anniversary ng D S W D Region five noong Pebrero twenty-three sa Proxy Hotel, Legazpi City, personal na dinaluhan ni Mayor Arturo Virtucio ang naturang okasyon at tinanggap ang parangal mula sa mga regional officers ng nasabing ahensya. Naigawad ang prestiyosong parangal sa lokal na pamahalaan matapos na matagumpay na maipasa nito ang Child-Friendly Local Governance Audit na isinagawa ng mga nabanggit na ahensya noong taong twenty twenty-one sa nasabing bayan. Kabilang sa mga puntos na natanggap ng L G U sa assessment at evaluation ay ang pagkakaroon nito ng mga programa sa kalusugan, edukasyon at ng iba pang mga serbisyo na nagpabuti sa kapakanan at karapatan ng mga bata. Lubos naman ang pasasalamat ni Mayor Virtucio sa papuri na kanilang natanggap, maging sa suporta at tulong na ibinibigay sa kanila ng mga pambansang ahensya na nagpaunlad sa kalagayan at pamumuhay ng mga mamamayan ng Aroroy. Ayon sa alkalde, nakamit nila ang nasabing parangal dahil sa kasipagan at dedikasyon na ipinamalas ng kanyang mga naging katuwang sa pagtataguyod ng dekalidad na serbisyo sa publiko at sa ipinapakita rin na kooperasyon at pakikiisa ng bawat Aroroynon sa lokal na pamahalaan.